Ng sampung araw. Ito yung ating inalsan bulutong. ten days. Maganda na ang kanyang palong at sariwa na. Pero may pilat pa siya, oh. Dito sa dulo, ito yung pinagkuha ng bulutong. Yan. Yung aking pamamaraan ng pagtanggal nitong pox, fowl o yung bulutong ng ating mga alagang manok. Yan. Makikita nyo, yan, oh. Kaya ito nagkakameron ng ganyang bulutong, mga kabayan, ay pag sila ay magsama-sama sa kulungan at maliit yung kulungan, sila ay nagtutukaan, nag-aaway-away. Pag nagtagal na yan, magkakaroon ng sugat, hanggang sa dadapo ng lamok, kakagatin, nagkakaroon siya ng bukol at nagkakaroon ng laman na parang nana yung kanilang pinag naging sugat. So ang ating gagawin mga kabayan, ay ang uh, papakita ko yung aking natutunan din pamamaraan doon sa aking mga alaga din ng manok. Ito ang ating unang gagawin mga kabayan. Ito yung sabon, kahit anong klaseng sabon ay ating tutunawin, ating ipapahid sa kanyang may mga bulutong. Ito naman yung paminta at saka na itong dahon ng panyawan. Yan, ito yung makabuhay. Ay at, ang gagawin natin, ating didikdikit yung katas ay siya nating ipapahid dito sa pinagtanggalan natin ng langib nitong kanyang bulutong. At yun namang ating ipapainom ay di tayo pwedeng bumili ng Amoxil powder at siya nating ipapainom para madali siyang mabahaw. So ito mga kabayan, atin munang babasahin, bababarin yung kanyang mga mga sugat. Yan. Ito, nasa mata. Ay hirap na hirap ang manok pagka hindi natin tinanggal yan. Kung ating papainumin lang ng mga paminta, hindi agad maaalis yan. Nasasaktan at mahapdi ang sabon mga kabayan. So yan, atin lang tatanggalin. Yan. Pag hindi natin tinanggal ng gayaan, ay magtatagal bago siya kumawang. Ito mga kabayan, matapos na rin matanggal na itong mga langib na ito sa kanyang bulutong ito, yan. Ating hinugasan ng tubig dahil yung sabon na ibinabad natin ay mahapdi. Ngayon, ang ating gagawin naman, ako ay nagdikdik nitong panyawan o tinatawag natin makabuhay. Yung katas nito siya nating papahid. At dahil itong halamang ito, ito ay antimicrobial, napakagaling ito sa mga sugat o yung mga infeksyon, at meron ding anti-inflammatory properties, yung mga pamamaga ng kanyang mga palong ay maibsan ito. Yan. Ito, napahira na natin ng ating kinatas na panyawan o yung makabuhay. Ngayon, ang ating susunod na gagawin, atin naman siyang painumin ng paminta. Bali, limang butil yan, ating gagawin pagpapainom umaga at hapon. At ating obserbahan ito hanggang sampo hanggang pitong araw. Ito atin ang papainumin na. Lima lang at baka ma-overdose pag sampo. Umaga at tanghali. Yan itong kabayan.
Tatlo. O, yan. Yan, mga kabayan, nakainom na. Yan. At ang sunod naman nito, yung kanyang painom ay ating lalagyan ng Amoxil powder. At yan, eh, siya niyang iinumin para madaling mabahaw at hindi na magkaroon ng impeksyon o pamamaga yung kanyang palong. Ito naman yung ating painom. Itong powder na ito, ito yung Remoxil powder. At ito naman, may mabibili kayo available sa mga agricultural supply. Mabibili natin ito sa shake ng one hundred fifty grams, one hundred five grams. Yung five grams, katulad nitong aking tinimpla nito, ay doon nyo tutunawin sa isang galong tubig. Ngayon naman, narika konti man yung aking manok, yung laang, ay ginawa ko lang na one point five liters aking paghahati-hatiin natin ito. At ang ilalagay dito, siya natin ipainom doon sa ating ginamot na may bulutong na manok. Ang pamamaraan naman ng kabayan, ang paggamit nito, katulad ng pinakita ko, sisiw pa, ay three to five days ang ating gagawin pagpapainom dito. At yung paminta nating sinusubo na lima ng limang butil, yun ay gayon din, three to five days natin susubuan ng butil ng paminta ng umaga at hapon. At ating uh, obserbahan hanggang ten to twelve days, yun ay bahaw na yung kanyang mga bulutong at yung kanyang sakit sa chicken pox. Ito mga kabayan, atin ang ilalagay dito sa ating kulungan at ating patutukay na rin. At yun naman yung ating Remoxil powder. Bahala na siyang uminom pagkatapos kumain. Ang sampung araw. Ito yung ating inalsan bulutong. ten days. Maganda na ang kanyang palong at sariwa na. Pero may pilat pa siya, oh. Dito sa dulo, ito yung pinagkuha ng bulutong. Yan. So ganyan lang po yung pamamaraan. Gawin nyo yung aking ginawa. At ito napakaganda. At ang resulta, yan. Yan ay bali anim na magkakapatid. Papainumin ulit ito. Bahala na sila uminom dyan. Ito yung ating Remoxil powder. Yan, ito yan. So yan mga kabayan, ganyan lamang yung pagtatanggal natin ng pamamaraan ng bulutong ng ating alagang mga manok na lumala pa. At pag lumala na yan, napakahirap na. Pag malalaki na ang bukol niyan, ang kailangan natin ating gigawain ng blade para lumabas. In good health, magandang araw muli mga kabayan. At pakipindot na rin ng notification bell, please like and share para maraming tao makatuto ng ganyang pamamaraan.